Taong nineteen eighty-two, Pepsi Paloma, isang fifteen years old na sexy star, nagsampa ng kaso laban sa tatlong sikat na komedyante, Vic Sotto, Joey De Leon at Richie D'Horsie. Ayon sa kanya, dinala siya sa hotel, pinainom, pinilit maghubad at ginahasa. Pero ilang linggo lang umatras siya sa kaso. Ayon sa mga ulat, mismo si Tito Sotto raw ang lumapit sa kanya. May sinabing mawawala ka sa mundong to kung di ka tatahimik. nineteen eighty-five, tatlong taon pagkatapos natagpuan si Pepsi na patay. Nakabigti, suicide daw pero walang note at maraming hindi naniniwala. Hanggang ngayon walang hustisya, walang umamin, pero ang tanong, pinatahimik nga ba siya? Naririnig mo ba yun? Isang bulong, isang sigaw.